Sa ngayon nga po pala ay pupunta kami doon sa sakahan. Sama-sama kaming magkakapatid para tumulong sa pag-uuling kasama ang mahal naming ina. Ito nga po pala yung ginagawa ng mga kapatid ko sa tuwing walang pasok, ang tumulong sa pag-uuling kasi yun ang isang paraan para may pambili ng bigas at pambaon sa eskwelahan. Sa totoo lang po, kahit alam ni Mama na walang-wala na talaga siya, ayaw at ayaw niya pa din na a-absent sa klase ang mga kapatid ko kasi hahanap talaga siya ng paraan. Ang ginagawa niya, nangunguha siya ng lamang dagat, like mga shell at kung ano pa na pwedeng ibenta para magkapera, para maibigay siyang pambaon sa mga anak niya patungong eskwela. Kaya ang sacrifices ni Mama para sa amin, hinding-hindi mababayaran kahit kailanman. Ina na kahit walang alam sa pagbabasa at pagsulat, pero nakapag-aral kaming lahat. Ito nga po pala si Izel May na grade 10 student at si Sheila May na graduating sa grade 12. Parehas po yung dalawa na yan na honor student at yung bunso naming kapatid na elementary ay honor student din. At yung isa naming kapatid na si Risa ay nag-aaral din sa TESDA. At eto naman si Marvin at Edsel na parehas din graduating sa grade 12 at si Robert na grade 8. Kahit na mag-uuling lang kami pero hindi yan hadlang para abutin ang aming bawat pangarap. Yan po, sobrang priceless ang ngiti ni Mama sa tuwing kasama niya kami. Malapit na nga pala kami sa kubo, sa kubo kung saan palaging nag-iisa si Mama para alagaan ang kanyang mga pananim at para sa pag-uuling. Isa-isa nga pala kaming pumasok sa kubo para maghanda ng aming gagamitin sa pag-uuling. Sa mga hindi nga po pala nakakaalam, huwag niyo po muna kaming husgahan dahil hindi po kami basta-basta lang pumuputol ng punong kahoy na walang pahintulot sa may-ari. Pinapauling ng may-ari o pinapaputol ang mga kahoy at pinapalinis dahil may mga purpose sila. At para daw hindi masayang ang mga puno at makatulong na rin sa amin. Uulitin ko po, hindi po kami basta-basta lang pumuputol ng punong kahoy na walang pahintulot sa may-ari. At sana naman po maintindihan nyo kami. At ayan, bawat isa sa amin ay mayroon ng bitbit na itak. Nasa tuktok pa nga pala ng bundok yung mga kahoy at kailangan pa naming umakyat doon ng kay hirap-hirap. Naalala ko nga pala nung grade 8 pa lang ako noon. May isang classmate ako na nagtanong sa akin. Sabi niya, ano daw nangyari sa kamay ko, bakit namula at maraming sugat? Ang sabi ko, dahil po doon sa kahoy na sibukaw, madami kasing tinik. Yan po kasi yung inuuling namin. Yes po, sobrang daming tinik ang kahoy na inuuling namin mula sa puno hanggang sa mga dahon niya, kaya mas lalong nahihirapan kami sa pag-uuling. Kanya-kanya na nga pala kaming linis ng punong sibukaw. Kaming mga babae lang muna ang nandito kasi nagsa-sideline pa yung mga kapatid naming lalaki. Para pagdating ng Lunes, may pang-allowance na sila. Hindi na masyadong mag-alala si Mama na wala na naman siyang pera ipabaon sa mga kapatid ko. Kasi hindi naman mabilis ang pag-uuling, medyo matagal pa.
Tanghali na at sobrang init, kaya nagsiuwian na kami para kumain ng aming tanghalian. Habang nakaupo si Mama, sinabihan ko siya, "Ma, pagod ka na, magpahinga ka na lang, kami na lang dito." Ang sagot niya sa akin, "Hindi ako napapagod hanggat nandyan kayo kasi hangad ko sa buong buhay ko na maiahon niyo ang sarili niyo sa kahirapan kahit wag na lang ako." Parang napaluha ako bigla, sobrang lalim ng salita ni Mama, pero palagi niya po itong sinasabi sa amin. Hanggang dito lang muna kami. Maraming salamat. God bless po.